Isang magandang magandang gabi, bayan! At dahil nga tayo ay may nakitang video sa Facebook ay atin itong dinownload upang i-share sa ating mga mahal kong ka-followers na makikita nyo sa video na yan na sobrang lakas ng ipo-ipo na may kasamang bagyo. Yan. Na kahit ang building ay kaya niyang sirain, ang mga bubong ng mga istruktura ay saglit lamang na sinisira ng ipo-ipo na yan na may kasamang bagyo. At nakakatakot na nga naman ngayon ang panahon, mga mahal kong ka-followers. At mapapansin nyo ang mga kalamidad ngayon tulad ng bagyo ay talagang palakas ng palakas na kahit simpleng ulan pa lamang ay nagdudulot ng pagbaha sa ating mga lugar dyan sa atin sa Pilipinas. At kaya naman sana ay maisip din ng ating mga mahal na presidente or mga mayor na bawat bayan ay magkaroon tayo ng safe na evacuation area kung sakali man tamaan tayo ng ganyang unos. At sana per barangay ay magkaroon tayo ng safe na lugar na evacuation, mataas na lugar, matibay na building at kumpleto sa lahat tulad ng pagkain, tubig, yan. Sapagkat ang panahon ngayon, mga mahal kong ka-followers, ay malungkot mang isipin ay talagang palala ng palala ang mga sakuna na nangyayari tulad ng bagyo, lindol, yan. Kaya dapat ang bawat isa sa ating mga namumuno sa ating barangay, sa ating mga probinsya or city ay maging aware sa ganyang pangyayari at magkaroon po tayo ng drill evacuation kung sakali man tamaan tayo ng ganyang mga unos tulad ng bagyo, lindol, yan. Mapapansin nyo dyan, mga mahal kong ka-followers, ay talaga namang sobrang lakas ng hangin. Yan, na kahit ang mga bubong ng matitibay na istruktura ay baliwala sa lakas ng hangin, kayang-kaya niyang ilipad. Okay, mga mahal kong ka-followers, ay isinare ko lamang itong video na ito na hindi man ito aking video ay aking ginawa ng tamang pag-i-edit. Uh, shout out nga pala sa aking mga basher na ipinost ko dati na hindi daw akin na video. Okay, tanggap ko naman talagang hindi akin yan. Hindi po original na video ko yan. Pero dahil nga po, meron naman ang policy, ang Meta na wala naman problema na i-edit natin ang video ng iba yan sa other purposes yan. Wala naman problema yan basta tama ang ating pag-i-edit ay walang violation tayo dyan. Okay, mga mahal kong ka-followers, at muli po kung hindi ka pa po nakaka-follow sa aking page na Darwin Coner ay makikisupport po ng aking video, ah sorry, makikisupport po ng aking page. More follow, watch, and share. Hanggang sa muli, mga mahal kong ka-followers. Ingat ang lahat at dapat po ay mayroon tayong alam. Ika nga ay lamang ang may alam. Okay.